Para sa hindi pa nakakaalam, ito pala ang mga nagawa ni Benigno Ninoy Aquino sa ating bansa. Pagsusuri at pagsisiyasat bilang senador, aktibong nakilahok si Aquino sa mga investigasyon, kabilang ang Jabidah Massacre noong 1968, kung saan maraming Muslim na sundalo ang pinatay. Ang kanyang pagsisikap na ilantad ang katotohanan tungkol dito ay nagbigay diin sa kanyang dedikasyon sa mga karapatang pantao. Paglaban sa martial law, matapos ideklara ni Pangulong Ferdinand Marcos ang martial law noong 1972, si Aquino ay isa sa mga unang inaresto. Sa kabila ng pagkakabilanggo, patuloy siyang naging boses ng oposisyon laban sa rehimeng Marcos, na nagbigay inspirasyon sa marami upang ipaglaban ang kanilang mga karapatan. Pagbabalik mula sa exile, matapos ang 7 taon ng pagkakabilanggo at 3 taon ng pananatili sa Estados Unidos para sa paggamot medikal, nagdesisyon si Aquino na bumalik sa Pilipinas noong ika-21 ng Agosto taong 1983. Ang kanyang pagbabalik ay isang makapangyarihang simbolo ng determinasyon at pag-asa para sa pagbabago. Paghihikbi ng masa, ang kanyang pagpaslang agad na nagdulot ng malawakang protesta at pagkilos mula sa mamamayang Pilipino laban kay Marcos. Ang insidente ito ay nagtulak kay Corazon Aquino, ang kanyang asawa, upang pumasok sa politika at kalaunan ay maging pangulo pagkatapos ng People Power Revolution noong 1986. Pamanang politikal, kahit hindi siya naging pangulo, ang kanyang buhay at kamatayan ay nagbigay diin sa halaga ng demokrasya at karapatang pantao sa Pilipinas. Siya ay kinilala bilang isang bayani at simbolo ng paglaban para sa kalayaan. Ang mga kontribusyon ni Ninoy Aquino Jr., kahit hindi siya umupo bilang pangulo, ay patuloy na nagbibigay inspirasyon hanggang ngayon para sa mga Pilipino na lumaban para sa kanilang mga karapatan at kalayaan.